How to apply for NBI clearance online. I-google nyo lang yung NBI clearance online. Tapos yung unang lalabas sa results, i-click nyo. So, ang URL ay www.nbi-clearance.com. Huwag nyo kakalimutan yung dash sa pagitan ng NBI at ng clearance. Sunod, click nyo itong Sign Up Now. Application type, piliin nyo ang New. Sunod, kumpletuhin nyo lang to. Gender, birth date, kung kailan yung inyong birthday. Dito naman, kung wala kayong junior o senior, pwede nyong iwan ng blanco. Dito sa email address, kailangan valid email ang inyong itatype dahil dito ipapadala yung confirmation. Pagkatapos, na-type nyo na yung password, i-click nyo yung checkbox sa tabi ng I accept Terms of Service. So kung gusto nyo basahin itong mga to, basahin nyo, scroll nyo lang hanggang sa baba. Pagkatapos, i-click nyo itong agree. Tapos, i-click nyo ulit yung sign in. Pagkatapos nyan, check nyo ang inyong email. Ito na ang email na galing sa NBI Online Services. Nakalagay, kindly verify your account. I-click nyo itong activate account. Pagkatapos nyan, i-click nyo itong sign in.
Tapos, click nyo ulit yung sign in. So, ilagay nyo dito yung email address na nilagay nyo kanina at yung password na nilagay nyo kanina. Sign in. Pagkatapos, i-type nyo yung iba pang information na hinihingi. Yung mga optional, pwede nyong iwanang blanco. Kagaya nitong nickname, pwede nyong iwanang blanco. Other name. So itong birthplace, kailangan lagyan nyo. Kailangan kayo mag-type. Citizenship. Dito sa occupation, kung wala kayong occupation, pwede nyong lagay NA. Dito sa height, ang hinihinging height ay centimeter. So, hindi nyo pwedeng ilagay 5'6" o kaya 5'5". Kasi yung 5'6", ibig sabihin nun 5 feet and 6 inches. Kailangan nyo pang i-convert yon into centimeters. Pero meron silang converter dito. I-click nyo lang tong question mark. Ilagay nyo dito kung ilan yung height nyo in feet. So kung kayo halimbawa ay 5'6", ilagay nyo 5. Dito naman yung 6. Tapos okay. Tapos ito na yung height nyo in centimeters. Dito naman sa weight, kailangan kilograms, hindi pounds. So kung kayo ay 150 pounds, para i-convert yan into kilograms, pwede kayong pumunta sa Google. Pwede nyong ilagay 150 pounds to kg. No? At nandito na yung sagot. 68. Halimbawa natin 60 pounds, magiging 72.57. Complexion, Dito sa identifying marks, kung may mga balat kayo, nunal, pwede nyong ilagay dito. Pero kung wala, since optional naman siya, pwede nyong iwan ng blanco. Pag na-type nyo na lahat ng mga kulang na information at na-check na tama, i-click nyo tong save information. Okay, next. Pwede na kayong mag-apply. Pwede na tayong mag-apply ng clearance. I-click nyo tong apply for clearance. Dito sa ID presented, kailangan kayo magdala ng valid ID. Nakalagay, bring this document for verification. So ano ba mga valid IDs na tinatanggap ng NBI? Ito ang listahan. Nakalagay dito, any two. So kailangan niyong magdala ng dalawang ID sa mga nakalagay dito. Valid passport, voter's ID, driver's license, PRC, SSS, GSIS, postal ID, school ID, TIN ID, PhilHealth, birth certificate, alien certificate, senior citizen, o kaya yung previous copy nyo ng NBI clearance. So, kailangan dalawa. So, halimbawa, meron kayong driver's license at voter's ID, dalhin nyo. O kaya driver's license, PRC, o kaya SSS, postal ID. So, mamili lang kayo ng dalawa, kahit anong dalawa sa list, sa mga ID na ito. Tapos, yun ang ilalagay nyo dito, type nyo dito. So, ang nakalagay dito, ID presented. Hindi nakalagay IDs presented. So, parang ibig sabihin isa lang. Para sigurado magdala na kayo ng dalawang valid ID. So, pero since nakalagay dito ID presented, i-type lang natin halimbawa driver's license. Tapos, i-click natin tong I agree. Sunod, kailangan nyo mamili ng NBI branch. So maraming branches dito. I-type nyo lang kung alin yung balak nyong puntahan. So halimbawa, gusto kong malaman kung merong branch sa San Pablo. Magta-type ako ng San Pablo.
Nakalagay dito, San Pablo City Branch, 4th floor, San Pablo City Shopping Mall. So, halimbawa naman, kung gusto kong malaman kung merong NBI branch sa Alabang, magta-type ako ng Alabang. Meron sa second floor ng Star Mall, Alabang. Kung halimbawa Laguna, meron sa Pagsanjan, Laguna, at meron sa Santa Rosa. So sa Makati naman, halimbawa Makati, walang Makati. So para sa video na to, kunwari San Pablo, lalabas yung mga available na time slots. So itong video na to ay ginawa ng April 23, Sabado. Makikita nyo walang NBI ng weekends. Sarado sila ng weekends. Pero bukas sila ng Lunes hanggang Biyernes. So kunwari, balak kong pumunta ng NBI sa April 25, Lunes. Makikita nyo merong pang-umaga, merong panghapon. Sa AM merong 280 slots. Sa PM merong 295. So pipili lang tayo kung gusto nating pang-umaga o panghapon. So kunwari gusto ko sa hapon ako pupunta, pipiliin ko tong PM. I-click nyo tong PM ng April 25. Click natin. Tapos dito sa kanan, piliin nyo yung purpose, kung local o abroad. Kung pang local lang yung NBI nyo, piliin nyo local. Tapos dito naman sa kabila, pag napili nyo na yung local, meron na namang lalabas sa tabi nun. Panibagong pipiliin nyo na naman kung para saan. Para sa local employment. Ito yung kalimitang dahilan bakit nag-a-apply ng NBI, local employment. Pag napili nyo na yon, lalabas dito yung amount, 115. Nakalagay, additional fee of 25 pesos to use this e-payment service. So, ibig sabihin, 115 pesos, dagdagan nyo ng 25 para sa e-payment service. So, ang total niyan, 140. So, 140 yung babayaran nyo total.
To complete transaction, please choose payment option. So merong apat na options. Pwedeng bangko, over the counter. Punta kayo sa bangko at doon kayo magbabayad. Pwede ring online banking. Pwede ring mobile payment. Pag mobile payment, GCash. Pwede ring bayad center. Para sa video na to, pipiliin natin bayad center. I-click natin tong bayad center. Click yung proceed. Then, i-click natin yung proceed to payment. Tapos, i-click natin tong view and save the instruction online. So, importante dito, itong reference number. Copy natin tong reference number sa isang papel. At yung amount, 140 pesos. Pumunta tayo sa Bayad Center. At ganito ang pag-fill out ng form. Sa account name, ilagay natin yung pangalan. Yung pangalan natin. Unahin natin yung apelyido. Then yung first name. Tapos bills payment. Tapos sa biller, Dragon Pay. Tapos lagay natin yung date. Tapos yung amount due. Yung amount due, yun yung 140 pesos. Tapos yung account number, yun yung reference number. So itong NBN MQJJXQ3, yan yung reference number na ilalagay natin dito sa account number. Tapos babayaran na natin. Tapos maghihintay tayo ng confirmation email na na-process na yung bayad natin. So para ma-check natin kung ano na ang status ng ating payment, punta lang tayo dito sa transactions. Makikita natin yung reference number. So status pending. Katapos natin magbayad, hihintayin natin na ang status nito ay hindi na pending. So pag okay na yung status niya at natanggap na nila yung bayad, na-clear na yung payment, pwede na tayong pumunta ng NBI. So ganun lang mag-apply ng NBI clearance online. Kung nakatulong sa inyo ang video na to, pakiclick lang yung thumbs up sa baba at pakiclick na rin yung subscribe.